Yung isang mangangaral dito sa ating bansa, tatawid sa ilog Pasig, walang pambayad, dalawang pera, walang pambayad sa bangka. Ngayon, bilyonaryo. Yung isa naman taga Surigao, nang lumuwas dito sa Maynila, tumatalbog yung tseke. Ah. At walang pambayad sa upa sa Novaliches. Ngayon, naku po ang Mercedes-Benz na van, dae-dae. At ang programa niya sa TV, araw-araw. Ha? Saan nakuha yung pera na yon? Ha? Eh dati ka nang walang pambayad sa upahan mo sa apartment. Ngayon, ang dae-dae mong pera. Tapos eh, kanya-kanyang tigi-tigi sa yung anak. Tatlo ang bahay bakasyonan. Di walang ginawa kundi magbakasyon. Na, yung isa sa Sindalan, San Fernando, Pampanga, may bahay bakasyonan siya. Sa Bataan, meron. Ha? Sa Surigao, meron. Ang dahil bahay bakasyonan. Kasi ginamitan lang ng konting kapal ng pagmumuka, may dalang Biblia, okay na. Praise the Lord, hallelujah, amen! Ha? Bigay na yung mga tao. Ayan, yumaman na. Yung ba mapapatunayan mo sa Biblia? Dapat ka bang yumaman kung susunod ka kay Jesus? Eh kaya kayo yumaman eh. Puro koleksyon ang ginagawa nyo eh. May ikapu na, may love offering pa, may prayer request pa. Meron pang handog, may tanging handog, may tanging-tanging handog. Baka darating araw, may katangi-tangi ang handog pa. Oh. Paano hindi kayo yayaman niya? Puro imbento yung pinag-iimbento yung mga, wala naman sa Biblia yan eh. Biro mo, mag-request ka ng panalangin, prayer request, mag-aabuloy ka pa. Prayer request, ba't hindi ka ba pwedeng ipanalangin nang wala kang ihuhulog doon sa supot ni Judas? Kaya galit sila sa atin eh. Isa sa mga batas ni Kristo, hindi nila tinuturo ito. Sila lahat, nilalahat ko. Bawal ni Kristo ang mangangaral magpayaman, magtipon ng kayamanan sa lupa. Ang katunayan, ang primera ministro ng iglesyang si Timoteo ay pinangaralan ni Pablo ng ganito sa 6:9 ng unang Timoteo. Basa.
Datapwat ang mga nagsisipagnasang yumaman ay nangahuhulog sa tukso.
Kita mo na, nagnanasa pa lang yumaman ng ministro, mahuhulog ka na sa tukso. Hindi ka pa mayaman, nagnanasa ka pa lang yumaman, mahuhulog sa tukso at sa marami, at sa
At sa maraming mga pitang hangal at nakasasama, naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan.
na siyang Bakit?
Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya, na tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan.
na tinuhog, Datapwat ikaw,
Datapwat ikaw, o tao ng Diyos, Tumakas ka sa mga bagay na ito.
Kita mo, ayaw ni Pablo si Timothy ma-involve sa pagpapayaman. Ikaw na tao ng Diyos, takasan mo ang bagay na ito. Alam ni Pablo, bawal sa ministro magpayaman. Kaya, ikaw Timoteo, kausap po rin Timoteo ministro eh. Tao ka ng Diyos, takasan mo ito. Yung pagnanasang yumaman, sapagkat ang nagnanasang yumamay nahuhulog sa tukso, sa maraming pitang hangal at nakasasama na siyang naglulubog sa tao sa kapahamakan at sa kamatayan, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan na sa pagnanasa ay nangasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang mga budhi ng maraming mga kalumbayan. Datapwat ikaw, tao ng Diyos, tumakas ka sa bagay na ito.